Pakikita ko yun, ano, sitwasyon. Ayan, oh. Nagpatubig muna tayo mga katropa. Ano mo yung ano, baka pumasok doon, oh. Ano mo, kaya mo yun, para ano.
Yan po mga katropa.
Hmm, baka sumabit dito. Sabit nga to, laki ng poste. Kaya ka tala yan? Kaya?
Oo, kaya.
Oo, kaya yan. Yan nyo na lang. I, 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 ano, kung kaya nyong uh, ibuka ng konti.
Sabit yan sigurado.
Ha?
Sabit sigurado. Laki ng poste. fifty-five yata yun.
Kwenta yung ano, yung ilalim.
Yan po mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa matubig na lugar, Paombong, Bulacan. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan, iboboto ko kayo.
Eh, mga katropa, uh, binawasan lang po natin yung ano, yung tubig din sa hukay para nakikita kung saan babaksak yung poste nating itatayo. At ito po yung tatlong makikisig namin uh, kasamahan. Yan, oh.
Shoutout nga po pala sa mga kaibigan ko dyan.
<laughs> Ito po yung nag-guide sa amin. Ayan, ayan si Kuya. Shout out. Ah.
Bulacan, binabati ko po yung mga kaibigan ko dyan, baka naman.
Oh. <laughs>
Nakita mo yung tubig. Saludo po ako sa mataas na at magigiting nating mga kaibigan. Shoutout po sa may-ari ng simbahan, napakabait po ng mga tao dito. Ito mo, paano sisigaw ko? Pinahukay po sa loob.
Ayun na. Ayun eh.
Ala, ala na. Ah!
Kuya, doon ko na lang kukunin na.
Ito solid yung pilon eh. Oh, ayan o. Kasya-kasya na yan. Oh, ayan. Susukat na yan o. Dito pa yun.
Ayan ako.
Ito nga, may drum na pala yun. Oh, hindi pwedeng wala pare. Umugo. Batang lang hindi ayos yung sarili. Umayos ka. Bakit? Para pogi. Puta. <laughs> Ayan, ay.
Oh, kasya na nga oh. Kasya na.
Gawin nyo lang din eh, tapos saka nyo itulak na gano'n, ha?
Hindi na matutulak rin. Ano ba, drum?
Hindi, yung poste.
Ah, okay.
Ay, down, konti, down.
Huwag nyo masyadong dadaganan yan, ha? Yung bakod, wala tayo sa poste, ha? Ilayin nyo paloob. Tulak nyo paloob, ha?
Senya sa mo akin, senya sa mo akin.
Arya la, arya, arya. Arya, wag mo pa, ano. Wag mo pa retract.
Pabu pabumda mo konti, Kim. Pabumda mo konti.
Down, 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 down.
Boom down, boom down ka mo.
Down. Yeah.
Yeah.
Yeah. Hindi, tulak niya yung
Dito, dito, tapat niyo na sa butas.
Ay, baka baka konti. Yeah.
Boom down, boom down.
Okay, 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 okay.
Ano yung pala? Wala pala nga. Oh, oh.
Arya! Arya, tubo ah. Okay, Arya, Arya. Pare, Arya, Arya, Arya.
Sakto ba?
Tayo ko dito.
Hindi naman pala tatama sa yero eh.
Okay, Arya lang, Arya. Kain ko sa mga konti. Okay, ito pa ako din. Okay, Arya. Tumahimik kayo ah. Dito na namin ikutin.
Ha?
Dito na namin ikutin.
Eh, baka pasimento ni Father.
Ay, daw ka pa konti.
Boom down, boom down.
Daw ka pa.
Boom down ka mo konti, boom down.
Aba, aba, aba. Wala nang boom down.
Ano, kami mag-iikot dito.
<laughs> Aba.
Ito, maluwag dito eh.
Eh, sa taas, sa taas.
Yan, pati na ito sa loob eh.
Tulak mo yan, tulak mo. Okay, konti pa, okay, okay. Okay. Arya. Arya ka mo, Arya, Arya. Yeah.
Kim, Kim, alalayan mo nga yung ano, gutter.
Balik niyo konti ha. Umikot eh, umikot eh. Bira konti kiba.
Amba.
Sa'yo, sa'yo, bira rin.
Sa'yo, Kim. Sa'yo, Kim.
Op, op. Arya, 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 Arya.
Arya!
Yeah.
Konting labas. Pero parang okay na.
Yeah. Ayos lang yan, ayos lang, kamo. Ayos na, diyan na lang kamo silikin.
Parang... Oo, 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 yung gutter ka mo. Balik ka mo, balik. Balik ng konti.
Konti lang, yung cutter.
Konti lang, konti.
Okay, ayos lang. Papa, ano na lang, pa, op! Huwag nang biray kamo. Arya kamo. Arya lang kamo, arya, arya.
Ay, dito na lang. Ay, sud. Ba't sila?
Retract ka mo, retract.
Arya kamo, arya, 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 arya.
Eh, pag ano, eh.
Hindi, sinabi ko naman din eh, gugupitin.
Ah, pag
Uh, magup- mapagupit ka ako para sumunod.
Doon, doon, doon.
Sige, tatapunan mo na. Tutumbukin na lang.
Sige, ano nyo nga, lagyan nyo muna ano pa. Damihan nyo yung